Guys, ngayon magluluto tayo ng sinigang sa gabi, sampalok, yung sampalok mix ba yan? Ngayon guys, pakita ko sa inyo. Lutuin ko. First time ko magluto ng sinigang. Hindi ko alam ang sabi ng asawa ko pagkatikman niya. Kasi hindi naman ako nagluluto siya lagi. Pero ngayon, subukan ko magluto kung kaya ko ba. Tanda na ako eh, tapos ako magluluto. Yan, lulutuin ko. Yan. Ito yung kangkong. Itong kangkong, binabad ko sa suka at saka sa asin. Ito yung sinigang mix niya. Tapos, ito yung baboy ko. Yan. Ito yung okra at saka sitaw. Yan lang. Ito lang nilagay ko. Yan po, guys. Magluto tayo. I-try natin kung anong sasabihin niya mamaya. Yan o. Basta yan. Binabad ko na yan. Kanina ko pa yan binabad sa suka na may asin. Yan. Yan guys. Yan lulutuin ko. Ano kaya ang masasabi ng ano ko ngayon, partner? Kasi pag nagluto ako guys, sabihin niya, "Ano ba naman ito niluto mo? Hindi naman to masarap." O, ginaganyan ako guys. Yan. Yan. Ngayon try ko guys kung ano masasabi niya. Susubukan ko lang guys. Mamaya, update ko kung anong reaction niya sa lulutuin ko. Kung anong lasa yan. First time magluto ni Inday. Yan guys. Bye-bye guys. Thank you.